Alas 6:40 ng umaga, nagsagawa ng pagsusuri at pagsubaybay ang Department of Interior and Local Government sa mga proyektong pinondohan mula sa Local Government Support Fund sa bayan ng Santa Maria, Isabela. Kabilang sa sinuri ng Panrehiyon at Panlalawigang Unit ng Pamamahala at Pagpapaunlad o PDMU ay ang Level 3 Water System na pinondohan mula sa Support and Assistance Fund to Participatory Budgeting at ang Phase 2 Poblacion Divisoria Road Concreting sa Lingling or Lingaling at Calamagui West na pinondohan naman ng Financial Assistance at Local Government Units. Pinangunahan ni Municipal Engineer J. Lord Kawan at ng kanyang mga tauhan kasama ang MLGOO Gemma T. De La Rosa ang pagsubaybay kasama ang PDMU upang masiguro ang maayos at transparent na pag-uulat ng progreso ng mga proyekto. Bukod dito, nagkaroon ng feedback session kasama si Municipal Administrator Christopher A. Tan at iba pang kawani ng LGU kung saan tinalakay ang mga obserbasyon at rekomendasyon para mas mapabuti pa ang implementasyon ng iba pang proyekto sa hinaharap.
IFM News.